That the faith and the trust that we have bestowed on our president had been abused. It is a grave duty. Grave because we are asking the judges that Joseph Ejercito Estrada, whom we elected as president, be removed from the presidency at once.
Noong November thirteen, two thousand, bumoto ang kapulungan ng mga kinatawan upang i-impeach si Pangulong Joseph Estrada sa mga kasong bribery, graft and corruption, betrayal of public trust at culpable violation of the Constitution dahil sa umano'y pagtanggap ng bribe money mula sa mga operator ng illegal gambling. Kinasuhan din si Estrada ng perjury dahil sa hindi pag-uulat ng kanyang mga ari-arian sa kanyang nineteen ninety-nine Statement of Assets, Liabilities and Net Worth at sa iligal na paggamit ng isang alias, Jose Velarde, sa isa sa kanyang mga bank account. Binasa ni Speaker Manuel Villar ang kanyang referral sa Articles of Impeachment na naging daan para sa formal na paglilitis sa Pangulo ng Senado, kung saan nakaupo ang mga senador bilang mga hurado at si Chief Justice Hilario Davide Junior bilang presiding officer. Na-abort ang impeachment trial, ngunit napatalsik siya sa pwesto noong isang pag-aalsa sa Metro Manila.
Mga kabataan na po ang mag-aakyat. Sila ang
Di nagtagal pagkatapos ng pagpapatalsik sa kanya, ang parehong mga kaso ay isinampa laban sa kanya sa Sandiganbayan. Pagkatapos ng mahabang paglilitis, noong September two thousand seven, pinasiyahan ng Sandiganbayan si Estrada na hindi nagkasala ng perjury habang pinasiyahan siyang nagkasala ng pandarambong at sinentensyahan siya ng reklusyon perpetua. Si Pangulong Gloria Arroyo, ang kanyang vice-presidente noon, ay pinatawad si Erap noong October two thousand seven. Marami pang kwento ng nakaraan na humubog sa kasalukuyan ang ating babalikan dito sa A N K N. Araw ngayon, kwento noon.
Mm, yan pala yung nangyari sa ating ah, dating presidente na si Erap Estrada. Nagkaroon ng EDSA to dyan, ano, na inaas nga siya na mag-resign.
Mm. Oo, kasi ang dami palang kaso. Graft and corruption, uh, betray, ay ano, betrayal of public trust.
Oo. Mm.
Mm-mm. Pero ang ending, <laughs> nag-resign din.
Ayun. Nag, natanggal din, nakaalis din sa pwesto.
<laughs> Oo.
Ayan mga ka-M B, ha, napakaganda kasi ito nga, we are in a democratic country. Talagang napapakinggan ano, yung boses ng mga tao. Nananatili tayong ah, nakabantay dito sa mga gawain ano, kahit pa nasa posisyon niyan, oo. Kahit pa yung mga confidential funds na sinasabi, eh, talagang ah, sisiksikin niyan ano, ng mga ah, publiko at aalamin kung saan nga ba nagamit. Kaya wag nating anuhin yung ah, tiwala ng publiko. Maging mabait pa rin tayo. Oo.
Oo, kasi ano naman yan, kasama naman yan sa kanilang sinumpaan bilang public servant nga naman, na maipakita nila kung saan napupunta ang pera ng sambayanan, kung paano nila ito nagagamit, and kung ayaw nilang gawin yun, adi, ba't ka matatakbo?
Mm.
<laughs> De, charot.
Oo, bakit ka tatakbo?
Oo.
Bakit ka uupo-upo diyan sa posisyon, 'di ba? O kung ta <chuckles> Oo, kung tatanggihan mo yung mga request sa iyo, 'di ba?
Ano naman, serving the public talaga ang kanilang role.
Eh, mahirap na. Oo, paano na lang, oh, 'di ba? Paano na lang ang sambayanang Pilipino kung nananatili kang ah, nakatago, 'di ba?
Paano na lang?
At hindi sumasagot sa mga tanong.